So guys, punta kami ng Nasugbu, Batangas. So rides kaming ano ngayon. Tatlo. Yan si ano, si Kuya. Paano kami? Nasugbu, Batangas. Kasama na namin si Biyaw, si Paring Benny. Oh, punta kami ng Batangas, mga lods. So andito kami ngayon sa Imus, Cavite. Going to Nasugbu, Batangas. Alright, let's go! Punta kami sa Tagaytay, mga lods. So going tayo ng Nasugbu, Batangas.
Pares muna kami.
Paris muna tayo, Paris. Oh.
Wala makita.
Tagaytay.
Oh, itom lang.
Kitang-kita yan.
<laughs>
Ah. <laughs> Itom lang. Ah, Tagaytay. Paris muna kami mga lods, Paris.
Oh,
Oh, tatlo. Tagaytay. Dito kami sa Parisan ng Tagaytay. Siya naman si Otol. Yan. Tatlong ano kami. Tatlong motor kami. Papunta kami ano yun, Calatagan, Batangas. No? Ang usapan namin talaga is ano, punta lang kami sa Nasugbu. Ngayon, bago yung isip namin, punta kami ng Calatagan. Right, so ano kami, tatlong motor kami mga lods. Yan. Yan. Yan yung ano, motor ni Kuya, yung Honda Click na 125, NMAX na 155 at saka Raider na 150.
Rides lang kami, hindi lang kami mga chicks.
Oh, rides lang ha, walang chicks.
Rides lang, walang chicks.
Oh.
Pero pag may meron na, hindi na tanggihan.
Oh, bawal, bawal. <laughs> Alright.
Rides lang, walang chicks.
Ah, let's go.
Pero pag meron, huwag na tanggihan. Let's go!
Picturean ko lang. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Banti ko te. Up. 1, 2, 3.
One, two, three.
Sa kabila na eh.
Right.
Video ata yun ah. Wait lang.
Okay lang, video. Screenshot na lang. Ah, screenshot na lang ba?
Malayo.
Dapat kita. Parang hindi ka kita. Yeah, puti, puti. Hindi, ilang puti. Ayan.
Ayan. Kita niya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay na. Okay. Ayan, ayan, ayan. Ah, tara.
Okay na.
At dito na nga mga lodi, pagkatapos ng picture picture, sabay takbo na kami papuntang resort. So naghanap kami mga lodi kasi kaso wala pa kaming nahanap dyan. No? Ang hirap pala ng hanapin yung ano, resort ng ano mga lodi, The Little Boracay. So ang ganda ng mga puno nila dito. So nandito nga kami sa may Manuel Uy Resorts kasi pumunta kami doon sa The Little Boracay mga lodi. So wala, sarado sila pala pagka every Wednesday kasi naglilinis daw sila. Ngayon, nandito kami sa Manuel Uy. So ayan na, na oy-oy na, no? Ang ganda ng dagat dito mga lods, no? White sand talaga siya, para talagang nasa Boracay. Lubi na lang kulang, niyog na lang kulang, no? Ayun. So ang ganda ng view dito, no? So dyan mga lodi, ligong-ligo na kami. So ang problema, nagugutom na kami kaya kakain muna kami ha, mga lodi. So ayan na, no? Sobrang init dito sa Calatagan, Batangas, no? Sa Manuel Uy Resorts. Mainit mga lodi. So naglagay ako ng pangtabon sa ulo, baka mangitim yung ano ko, yung kalbo ko, ay este, yung ano pala, noo. So ayan, Masdan ko yung ano, paligid. So ang ganda pala mag ano, lakwatsa mga lodi. Alright. No? Ayan oh, sa likod ko oh. Oh, ayan. Di ba? Di ba? Maganda. Alright. So nandiyan na pala si Kuya, nakapatong na sa kanyang duyan. Dito naman si Bini, nakaupo na sa may ano kasi kakain na. Alas 12 na kasi yan, dumating kami kaya gutom na gutom na kami. Kaya let's go, no? Mamaya-maya, pahinga muna kami saglit, sabay kain. Pagkatapos kumain, ha, magtampisaw na kami mga lodi agad. Wala nang mga katanong-tanungan pa, no? No? Kasi ligong-ligo na ang mga peg. Ayan na, naglalatag na kami ng kapote sa ano kasi wala kaming cottage. Kaya ayun. Dito na naman, naglakwatsa na naman ako para makita ang buong paligid. So kung makita naman yung mga lodi, ang ganda ng tanawin pala sa Manuel Calatagan Resorts, no? Ng Batangas. White sand na white sand ang dating, no? Kaya need na lang kulang eh. Para magiging the little Boracay na siya eh. Niyog. Niyog ba? Niyog na baog. <laughs> Alright. So, ayan. Oh, ang ganda. So, nagbabalak na kami dyan. Nasakyan namin yung isang pambot dyan para mapunta na kami doon sa pinakamalalim at makasisid na. Kaso, hindi na natuloy kasi ano, nagugutom na kami. Kain muna kami. Kaya na si Kuya nag-asikaso na siya kasi kakain na daw. So habang kumakain nga kami dyan, eh, nagla-live nga kami ng bayaw ko na si Binoy. Ayan. So sila, nakadala sila ng mga tent, yung mga katabi namin. Kami, wala kaming tent, wala kaming upuan. So naglatag lang kami ng kapote mga lodi. Kasi yung pangtabon ko sa motor, nilatag namin. Ang sarap ng kain namin tatlo. No? Para kaming ibon na nakawala sa luwa. Ah, di ba? Oh, no? Ang ganda dito mga lodi. Silalim na kami ng puno. Sabay pa-music music. Oh, di ba? Kita nyo? O, kayo, kaya nyo to. So, kung nainip na kayo dyan sa mga trabaho nyo at saka sa bahay nyo, pumunta na kayo sa Calatagan, no? Beach Resorts. Nandiyan na pala si Benny. Talagang takot sa mangitim kaya naka-jacket siya, naka ano pa siya ng ano sa ulo niya. Ito naman si Kuya, masayahin, no?
Sayaw siya ng sayaw. Di na niya alam, galit na galit na yung asawa niya eh. <laughs> Ayan. So, andito na ko pala kami, babiyahe na kami, no, pauwi. Kasi tapos na kami naligo, di namin binidyo kasi nag ano kasi kami mga lodi, no. Ang ganda ng pagkaligo namin. Nag Ninja Turtle kami ni Kuya, nakatabon yung ulo namin, no, nakasamas. Tapos nakalagay pa kami ng para sa kamay. Talagang takot talaga mangitim.